Yo! What's up guys? Panibagong linggo, panibagong vlog na naman tayo ngayon. After 5 days of work, bali mag short ride lang tayo ngayon. Wala akong ginagawa ngayon dito. Naiinip ako. Kaya tara, samahan niyo ako. Para pakita ko rin sa inyo yung mga pupuntahan natin ngayon. Huwag na natin patagalin to. Let's go!
What's up guys? Biyahe na tayo ngayon. Daan. Bali, ano tayo, punta tayo sa Makatuwa Store para ano tayo doon, magmerienda tayo. Kasama na rin, magpapawis tayo. Short ride lang naman to guys. So, tara. Check lang ako. Galing ako kayo guys. <clears throat> Road. Ito guys, dito pa rin tayo sa Grove Road. Medyo mahaba-haba pa to. Hindi lang tayo pagbabike. Ngayon, mainit ngayon, pero malamig naman yung simoy ng hangin niya. Kaya medyo hindi naman tayo na ano sa init ng araw. Yun ang kagandahan dito guys, kahit mainit siya, mainit yung sikat ng araw, bumabawi naman siya sa ano, sa hampas ng hangin, kasi malamig yung hampas ng hangin niya. Kaya hindi masyado tayo naiinitan. Short ride lang tayo guys. Ayan. Dire-diretso lang tayo.
Dito na tayo sa highway. Guys, dito na tayo sa highway. Tara na. Tirahin na natin to. Alright. Ayun, no. Highway na tayo, guys. Shout out, shout out dyan! Mga kachuchat, kumusta kayo? Dito pa rin tayo, nagawit na, along the highway na tayo. Look. Go! Balikan ko kayo mamaya, guys. Malapit na tayo sa Mokatua Store. Yan na, oh, natatanaw ko na. Ayan na. Iba na tayo, guys. <clears throat> Ayan. Andito na tayo, guys. Mokatua Store. Woo! Ayan na. Mokatua Store na, guys. Hello. Can I order a burger?
What kind of burger?
Beef bacon egg.
Beef, bacon and egg?
Yeah. And one fish.
One fish?
Yep.
Cool, is that all?
That's all.
$14.
Yep. Post. Thank you.
Won't be too far away.
Yeah. Ayun na nga guys, naka-order na tayo. Lipat natin yung bike kasi mainit. Naka-order na tayo. Antayin lang natin na 10 minutes. Tapos kainin na rin natin. Ayan. Baon tayong tubig. Balikan ko kayo mga guys. Ayan na nga guys. Bale, andito tayo. Nag-aantay tayo ng order natin. Kaya, kain na nga tayo mga tol. Kain tayo. Kain natin to. Bogo. Tara, kain tayo guys. Kain tayo. Sarap. Hello guys! Pauwi na tayo ngayon! Tapos na yung ating merienda. Kaya tara na! Uwi na tayo! Let's go! Tama tayo sa may gravel road. Lapit na tayo. Kaya magga-gravel road na ulit tayo. Gravel road. Guys, dito pa rin tayo sa gravel road.
Woo! Ayun na nga, naman! Ang ganda nito. Tingnan nyo, oh. Ang ganda, oh. Woo! Ganda no, kulay yellow. Go! Kulay yellow siya, guys. Guys, malapit na tayo sa bahay. Ayan lang, oh. Kunting hinga na lang. Kunting hinga na lang, guys. Malapit na tayo. Yun. Ang bahay namin, oh. Bahay ko. Ayun na nga. Dito na tayo. Yun. Bahay na tayo, guys. Yo. Guys, nandito na tayo. Maraming salamat sa pagsama sa akin. Kung nagustuhan nyo ang aking video ito, pakisampigan naman yung aking subscribe button at sampigahin nyo na din yung notification bell para updated kayo sa aking mga video. Hanggang sa susunod, bye-bye!